Hi guys! Huling araw na pala ng bakasyon namin dito sa probinsya namin. Kaya niyaya nila kami na mamasyal dito sa Durano View. Isa ito sa mga dinadayo na tourist spot dito sa Kapatagan, Lanao del Norte. Kaya for the go na naman tayo kasi first time ko din makapasyal dito. So bago kami pumasok guys, ay nagbayad muna kami ng entrance fee at sinuotan din nila kami ng wristband. At pagkatapos namin magbayad ay umakyat na agad kami papunta sa viewpoint. At alam nyo ba guys, sobrang excited ko talaga sa mga oras na to. Kasi dati nakikita ko lang to sa mga Facebook post ng mga kakilala ko. At ngayon, di ko akalain na makakapunta rin pala kami dito kasi nga napakaikli lang ng bakasyon namin. And by the way guys, last January 3 pa pala ang vlog na to. Late ko nang na-upload kasi ayaw ko na sanang i-post to. Kaso parang sayang naman, gusto ko din makita nyo kung gaano kaganda ang tanawin dito. Kasama ko pala family ko guys at iniwan na nila kami at yun, nauna na sila sa itaas. At ngayon ay nandito na kami sa Mountain View. Nasa tuktok pala to ng bundok guys, kaya kitang-kita talaga ang magagandang tanawin sa ibaba. As you can see, napakaganda ng view at napaka-instagrammable ng mga photos natin dito. And at this moment guys, ay naglibot-libot muna kami. Hinabol din namin ang mga bata kasi ang lilikot baka maligi dito sa pangpang. <laughs> Ay, ang cute! At yan, nandito lang pala sila guys, nagpa-picture together with their nanay. Eh, sino ba naman hindi mapapapicture sa ganda ba naman ng tanawin dito? Napaka-relaxing and overlooking at meron din ditong mga cottages. At dahil campsite naman to guys, ay pwede din tayo magdala ng tent para kung gusto natin mag-overnight. Perfect place to sa mga taong gusto mag-relax o magmuni-muni at syempre sa mga nature lover like me. Masarap din dito mag-food trip while watching the view. Sayang nga lang, wala na kaming oras mag-food trip kasi 5 p.m. na kami nakarating dito. That's why ang magagawa na lang talaga namin dito ngayon is mag-picture-picture. And the best time pala pumunta dito guys is around 3 p.m. to 5 p.m. para di na masyadong mainit. At kung sa morning naman, dapat maaga para makita natin ang sunrise. At umakyat pala ako ngayon dito guys sa kinatatuyuan ko para makakuha ako ng 360 view. At tingnan nyo naman, ang ganda ng sunset. Buti na lang di umulan ngayon. At yan guys, bumaba na din ako kasi merong bata na galit sa akin kasi gusto niya din umakyat. So ngayon guys, ipupunta naman kami sa kabilang part ng campsite na to. Ang sarap naman talaga dito maglakad-lakad kasi napaka-spacious ng area nila. At hindi kompleto ang pagpunta namin dito guys na hindi kami makapapicture lahat dito. At pagkatapos namin magpa-picture ay dumiretso na agad kami sa unahan. At dito naman ay napaka-overlooking, klarong-klaro mo talaga ang view compared dun sa kabila. At yan, nagstay muna kami dito ng saglit to take a pictures. And by the way, may mga kubo din pala dito guys sa mga gusto mag-overnight. And as you can see, merong Christmas lights dito kasi katatapos lang ng Pasko. At yung kuha ng mga photos ko dito guys is kung titingnan nyo, para na talaga siyang painting. O di ba ang ganda, hindi talaga masasayang ang pagpunta natin dito. At di na rin kami nagtagal guys kasi makulimlim na at nagugutom na din yung mga kasama ko. Nakakagutom pala talagang mamasyal no. I'm not sure if meron bang restaurant dito pero napagpasyahan naman namin na doon na lang kami maghapunan sa lungsod namin sa Aurora. At ngayon ay pababa na kami guys at yung parking area naman ay nasa unahan. Halatang nagmamadali talaga kami dito guys kasi gutom is real. At magta-travel pa kasi kami ng 15 to 20 minutes pa uwing Aurora. Naabutan na nga kami ng dilim sa daan. Mga PM ay nandito na kami sa Aurora, guys, at dito kami kakain sa Tugkaran. Nakalimutan pa nga namin tanggalin itong wristband. At yan guys, sa sobrang gutom nga namin ay napa-order kami ng maraming foods. And after namin kumain guys ay umuwi na agad kami. Maaga pa kasi kami aalis bukas pa uwing Surigao del Sur. And that's all for today's adventure, guys. This is Simply Cory and thanks for watching. Bye!